Hello guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, pag-usapan natin itong LightKredit. Ito po ay, actually hindi siya bago sa Play Store dahil kung mapapansin ninyo, ang total number of downloads po nila ngayon ay umabot na po sa more than 50,000. Tapos mayroon na pong nagbigay ng kanilang ratings and reviews na umabot po ng more than 15,000. Tapos sobrang taas ng kanilang ratings. Medyo masakit lang sa kalooban dahil kung babasahin ninyo or i-check ninyo ang mga feedback ng kanilang kunwari mga client, puro positive. O, papansin niyo po dito, ang mga pangalan nila ay Pilipino. Pero bakit yung salita puro English? O bakit English? Kasi kung totoong totoong mga client nila, mostly mga nagtatagalog. Papansin ko yan or napansin ko yan sa ibang mga OLA. So gaya ng sinabi ko sa mga previous review natin, kapag ganito kasi ang kalakaran, maaaring requirements ng mga applicant para mabigyang pansin ang kanilang application ay magbigay muna sila ng magandang reviews. At marami po ang nagbulgar or marami po ang nagbisto niyan ng mga client ng iba't ibang mga online lending. So dito, klarong-klaro na mayroong, I think, I smell fishy. Nangangamoy isda talaga dito kay LightKredit Piso Cash Loan App. So under po ito kay Prima Fintech Philippines Lending Corporation. So sa factor number 1, which is yun yung tinitingnan natin kapag nag-review tayo, tatlong factors, di ba? Factor number 1, dapat rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Tapos factor number 2, dapat po hindi loan shark. And factor number 3, dapat po hindi data privacy violators or hindi nanghaharas or hindi ginagamit ang ating personal information laban sa atin. So, sa factor number 1, pasado si LightKredit dito kasi rehistrado sila under kay Prima Fintech Philippines Lending Corporation. Oh, then, kumusta kaya ang factor number 2? So, kung ganito ang kalakaran sa kanilang mga feedbacks, klarong-klaro na nangangamoy loan shark. Hindi natin masasabi na talagang sila, loan shark, pero Consider natin yung Piso Pocket. Sino ba ang nakautang na kay Piso Pocket? Si Piso Pocket, which is nandito nga sa kanan, under din ito kay Prima Fintech Philippines Lending Corporation. Ang ating review niyan, mayroon na kasi tayong review kay Piso Pocket. So, isa po silang loan shark. Oh, loan shark. Pag sinabing loan shark, malaki ang processing fee. Kadalasan, halos kalahati. Tapos, nagpapatong din po sila ng interest. Mayroon pang interest, hindi lang yung processing fee. Yung processing fee, masakit 'yon. Mas masakit 'yon doon sa interest kasi ang processing fee nila halos kalahati talaga ng yung approved loan ang mawawala. Magugulat kayo bakit ang laking natapyas. Saan napunta? So sa processing fee po 'yon. Ang problema lang, hindi niyo na sila kailangan or hindi niyo na sila makausap kapag na-disburse na yung pera. So waiting na lang kayo na mayroong tatawag sa inyo, mag-remind sa inyong due date, magkano, at hindi nyo na sila pwedeng matawagan kapag na-disburse na ang pera. So, ang ugnayan lang dyan, sila ang tatawag sa inyo. Kapag tayo ang tatawag sa kanila, nako, parang suntok sa buwan. Napakahirap. Hindi natin sila makausap. So, ang processing fee, malaki, tapos mataas ang interest. So, kailangan nyo pong maghanap ng malaking halaga. Mas malaki pa doon sa pera na natanggap mo at yun po ay ibabayad mo kasama doon sa principal amount. Yung principal amount na sinasabi ko, yun yung natanggap mo. Oo, halimbawa, 5,000 ang inyong inutang, ang matatanggap mo ay 3,000 lang. So, nawala yung 2,000, may tinapya silang 2,000 para sa processing fee. Tapos, pababayarin nila kayo ng 6,000. So, 3,000 po ang ano. Okay lang kung 1,000 ang patong nila as interest. Maraming instances na umabot po ng 1,500. So, 3,500 na. Processing fee plus interest na 1,500. So, 3,500. Mas malaki pa doon sa amount na natanggap mo na 3,000 lang. Hindi po pwede na bayaran mo ano lang, partial. Kasi lulubo pa rin, lalaki pa rin yung utang mo. At yung pinapartial mo, walang mangyayari yon. Hindi makakaapekto sa loan mo yon. Kaya lalaki ng palaki ang inyong utang. Kaya iwasan po ninyong magbayad ng partial. Kaya kung pwede, ibulto nyo na, i-fully paid nyo na, and then wag na kayong umutang. Pero guys, imagine niyo po, hindi po mahaba ang term na binigay nila. Taliwas po yan sa sinabi dito. Tingnan natin ha. Ang sinabi po nila dito na ang kanila pong Saan ba dito? Ang kanilang term po, dira, liara. Dito pala, 91 days to 365 days. Hindi po totoo yan. Napakasinungaling po yan. Dahil ang totoong term po dyan ay 7 days lang. 7 days lang talaga. So, paano mo ngayon masustain yung pagbabayad ng ganun kalaking processing fee at interest kapag kayo po ay nag-reloan? So, please, huwag niyo pong ugaliing mag-reloan. At kung mag-reloan, wala na. Unti-unti na kayong na pasok doon sa kumunoy na tinatawag natin na ginagamit na estilo ng mga OLA. And then, please, huwag din kayong umutang sa ibang OLA para mabayaran yung nag-due. Tinatawag namin yung tapal system. Reloan system at tapal system, wala talaga yung maitutulong sa inyo. Kaya kung sa umpisa pa lang nahihirapan na kayong magbayad, please, buksan niyo po yung isip at puso ninyo. Magkwenta kayo, mag-calculate kayo, anuhin ninyo kung magkano ba ang mawawalang pera sa inyo kapag gumamit kayo ng tapal system at reloan system. So, guys, sa factor number 2, X po dito si LightKredit. Hindi po natin i-tolerate kung ang isang online lending app ay loan shark. So, hindi talaga natin ito pinopromote at hindi din natin rekomendado. Lalo na dito sa ating YouTube channel, ang Usapang Loan at Online Lending. So, loan shark sila in nature. So, definitely, sa factor number 3, gagamit sila ng third party collectors. Kasi si Piso Pocket ay ganun din ang ginagawa nila. Gumagamit sila ng third party collectors at alam naman natin na ang third party collectors po ay nanghaharas talaga yan sila. Kapag nag-overdue kayo, mayroon kayong hindi nababayaran o hindi kayo nakapagbayad within 7 days sa tagal ng inyong due date, sigurado asahan nyo po na guguluhin nila kayo. Paano? Text blast sa inyo, text blast sa contacts ninyo. Lahat ng inyong mga contacts ay makakatanggap ng text blast laban sa inyo. Paano nangyayari yon? Nung nag-apply po kayo, nung nag-fill up po kayo bago yon, di ba, mayroong maliit na window doon sa screen ng inyong cellphone at inaccept mo yon or yes mo yon. So, once inaccept mo or ni-yes mo yon, automatic po ang system ni LightKredit, papasok siya sa iyong cellphone at titingnan nila kung ano ang laman doon. So, nandoon yung iyong phone book. So, makikita nila kung sinong mga tao nandoon. At kapag nakita nila, i-approve nila ang loan mo at depende sa nakita nila doon sa iyong phone book at iba pang mga impormasyon sa cellphone mo, ang approve amount at yung term din. So guys, huwag basta-basta umutang sa mga ganitong klaseng mga online lending app. So bukod doon sa pagte-text blast, nanghaharas din sila kapag hindi nyo po talaga pinapansin yung pangungulit nila. Then, papasok na doon yung pagbabantaan kayo, i-post kayo sa social media, tapos kasama pa doon yung magpapadala daw sila ng mga order mula sa Shopee at sa Lazada. Then, mayroon pang mga kabaong, mga kung ano-ano pang mga pumapasok sa utak ng mga OLA collectors para lang talaga puwersahin kayong magbayad. Kaya mag-ingat po tayo. So, kahit po nakapagbayad na din ang karamihan, hindi rin po walang assurance na manahimik ang buhay ninyo dahil ang mga online lending app, marami po silang gagawin sa inyo. Kung halimbawa bayad na kayo, maaaring hindi papasok yung bayad ninyo sa system nila kasi maraming bug din at mangungulit pa rin sila. Tapos na zero na yung account mo, tapos kinalimutan mo na yung app niyo, magugulat ka after several days or months, mayroong maniningil sa inyo kasi may nag-reloan pala doon sa account mo, tapos yung pera hindi napunta sa inyo, napunta doon sa hacker siguro na malamang inside job, mga kasamahan din nila na may access sa system. So, wala talaga. Kaya ang itong mga online lending app, mga loan shark na online lending app ay hindi talaga nakakatulong sa ating mga kababayang Pilipino. Kaya mag-ingat po tayo hangga't maaari iwasan po natin ang mangutang sa mga online lending app. Lalo na pag sinabing loan shark. So, sana po mayroon kayong natutunan at kung kayo po ay nakautang na dito at mayroon kayong saloobin or suggestion o kahit ano, i-comment nyo lang po sa ating comment section at kung mayroon kayong gustong i-reviewin nating app, i-comment nyo din. Huwag kalimutang mag-like at i-share para marami din ang makakaalam at maraming hindi mabiktima nila. Oo. Kawawa naman yung magiging biktima, lalo na kung kaibigan or kamag-anak natin. Shoutout sa lahat ng mga members natin. Maraming salamat sa ating mga members na walang sawang sumuporta. More than 60, nasa around 64 ang ating members. Maraming salamat po sa inyo sa suporta financially at ito din sa ating live stream, sa mga videos din natin. At ang ating 36,000 plus na subscribers. Maraming salamat po. Sa ating mga viewers na hindi pa nakapag-subscribe, please huwag kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel, ang Usapang Loan at Online Lending. So maraming salamat, hanggang sa muli po. Paalam.